Narito na ang PTV Balita Ngayon. Suportado ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang rekomendasyon ng Private Sector Advisory Council na pabilisin ang visa application ng mga international students na magtutungo sa Pilipinas. Sa pakikipagpulong ng Pangulo sa grupo, iminungkahi ang paggamit ng online platform sa student visa application upang makahikayat ng maraming dayuhan. Inirerekomenda din ang pagkakaroon ng standards sa information application procedures, student visa requirements, maging ang pag-accredit sa mga clinic para sa medical clearance at certificate requirement ng mga foreign students. Mababatid na kadalasang inaabot ng nasa 2 buwan ang proseso ng student visa sa bansa na pinakamahabang processing period kumpara sa ibang bansa sa Southeast Asia. Sa ibang balita, sinampahan ng paglabag sa anti-graft graft and corrupt practices at iba't ibang reklamo sa Office of the Ombudsman ang isang kapitan at mga miyembro ng konseho ng Barangay Kaligayahan sa Quezon City. Sa complaint affidavit ni Kagawad Alan Butch Francisco Jr. laban kina Barangay Chairman Alfredo Rojas at limang iba pa, inireklamo na hindi dumaan sa regular o special session ang ipinasa nitong resolusyon. Inireklamo din ng falsification of public documents ang barangay secretary na si Josephine Peñarada dahil sa pag-issue ng certificate hinggil sa sinasabi nitong session. Dati nang inireklamo sa Ombudsman si Rojas dahil sa pagtanggal sa isang empleyado ng barangay at paggamit ng pangalan nito upang makakuha ng payroll na aabot sa halos 100,000 piso. Samantala, alamin natin ang iba pang balita sa Visayas mula kay Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Daghang salamat, Naomi. Maayong adlaw, formal nang gianunsyo sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ang mga lokasyon sa mga dugang nga mga tourist rest area sa probinsya. Ginganlan na ang upat ka mga dapit nga tukuran og dugang nga tourist rest area sa probinsya sa Sugbo. Mao ang dakbayan sa Bogo, mga lungsod sa Dumanjug, Pinamungahan ug Santander. Gastuhan sa probinsya sa Sugbo ang pagpatukod sa mga bag-ong tourist rest area. Kahinumduman nga ang labing unang tourist rest area nga gibuksan sa publiko sa Pilipinas anaa sa lungsod sa Medellin nga gigastuhan sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority kon TIEZA. Usa kini ka flagship project sa Department of Tourism ubos sa kamanduan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Tumong niini nga adunay lugar nga kaadtuan ng mga turista sa usa ka dapit aron makapangutana sa unsay mga tourist sites ug mga accommodation na pwede nilang ma-avail. Mamahimo usab maka-charge og libre ug makapamalit og mga lokal nga produkto sa mga TRA.
Sa laing bahin, formal nang gibuksan ngadto sa publiko sa lungsod sa Dauin sa probinsya sa Negros Oriental ang ilang bag-o nga mega public market. Ang bag-o nga pampublikong merkado adunay elevator, water treatment facility, 24-hour CCTV security aron pagsiguro sa seguridad sa sud ug gawas. Aduna sab kini standby nga generator ug libreng wifi nga gitaod sa Department of Information, Communications and Technology kon DICT. Gihimo sab nga hotel ang ikaduhang andana sa maong merkado. Diin mamahimo sab maka-check-in ng mga turista nga mobisita sa lungsod sa Dauin. Gibana-banang moabot sa 10 milyones pesos matag tuig ang kita nga makuha sa lungsod sa Dauin pinaagi sa bag-o ug modernong merkado. At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa iyo, Naomi.
Daghang salamat, Jesse Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.